Buenos dias, caballeros. Uh, meron tayo quick vlog lang kasi medyo medyo busy pa si V A D dito sa mga meetings natin sa East Zamboanga Business and Events Place. Pero gusto ko lang ibahagi sa inyo kasi ito back up by uh, vouchers na talaga na presenta na uh, nitong si alias uh, uh, Totoy na whistleblower ng Department of Justice dito sa kaso ng uh, ng uh, sa missing sabungeros, ha? At uh, nakiki- makikita dito sa sa vouchers, ha, na tinurn over na sa mga investigador, ha, nitong si uh, uh, alias Totoy na nagpapakita na uh, may mga police officials tumatanggap na as high as uh, uh, two million per month or uh, two point six million yung iba. Pero hindi pa hindi pa uh, yung iba meron two point six million at pwera pa yun sa operational expense, ha? Operational <laughs> expense, ha? So talagang mataas talaga, mataas talaga ang uh, ang uh, at ito daw, ha? Ito daw ay uh, pera uh, uh, given to them in relation to uh, itong uh, paglikida or pagsalvage or pagpatay na nga dito sa mga uh, sabungero na na hindi, uh, gumawa ng game fixing dyan sa e-sabong ni Charlie Atong Ang. According dito sa witness na si Julie Dondon Patidongan or alias known as uh, Totoy. Ha? At uh, sabi ni Patidongan, Uh, malak uh, kwan talaga ito, uh, itong mga pulis na ito, ito yung uh, kinokontak niya kung meron ng uh, kailangan na patayin at iniimbita niya uh, uh, sa isang lugar at yun na, pinipick up na sila ng mga pulis and then yun, dinadala, uh, tinotorture at uh, uh, muna at yun, itinatapon sa Taal Lake. Ha? So uh, ganito makikita nyo, parang uh, hindi lang uh, kasi marami rin siyempre mga, lalo na si Atong Ang, yung mga lawyers niya, si Attorney Lorna, Lorna Kapunan na sinisira si, yung kredibilidad nilo, nitong uh, si alias Dondon. Pero malaki itong uh, uh, malaki itong siyempre uh, very significant itong uh, gin, uh, uh, presentang uh, mga vouchers ni Patidongan, ha? Dahil uh, dito makikita natin na very credible siya. Kumbaga, tulad ng sinasabi niya, siya rin nagbabayad dito sa mga pulis. Kumbaga, dumadaan ni sa kanya ang pera. Kaya hindi hindi pwede maliitin or uh, sabihin na na extortionist or uh, or walang walang kinalaman siya sa mga sa mga kili sa mga operations ni Atong Ang. Kasi ganun na pinapalabas nila kahit long time at trusted uh, tao ito ni Atong Ang. So pan, pakinggan natin itong <laughs> itong report ng G M A seven, kaya lang medyo medyo stricto ito sa copyright, kaya uh, panoorin na lang natin yung uh, yung uh, balita ukol dito sa up up kuwan na lang, uh, pakinggan na lang natin yung balita ukol dito sa sa kwan, sa mga voucher, ha. Meron pa nga dito date eh. At twenty, twenty-eight, twenty-one, two point six million, gano'n, no? Ito yung kwan, no? Para makita nyo. Isa sa mga vouchers na prinesenta ng, uh, ewan ko kung klaro dyan. Isa sa mga vouchers na prinesenta ng uh, uh, Patid, ni Patidongan sa mga investigador at uh, yun, pinalabas ng uh, G M A seven. So, panoorin, papakinggan natin ito, ha. Uh, kwan lang, audio lang. Kasi medyo stricto nga itong si G M A sa mga copyright issues.
Ipresenta ng whistleblower na si Dondon Patidongan ang petty cash voucher na patunay umano ng mga ibinabayad nila sa mga pulis na tumatrabaho ng utos ni Atong Ang. Ang halaga sa isa sa mga voucher, mahigit dalawang milyong piso. Tunghayan sa aking pagtutok. Sa kwento ni Julie Dondon Patidongan alias Totoy sa G M A Integrated News, ang go signal sa pagdukot at pagpatay sa mga nawawalang sabongero ay galing umano kay Ang. Nalalaman daw niya ito dahil isa raw si Patidongan na kumakausap sa mga pulis na gagawa ng lahat ng utos. Sa kada utos, may bayad daw. May buwanang payola rin daw ang ilang pulis mula kay Ang. Nung Martes ng gabi, ibinigay na ni Patidongan sa mga pulis sa mga petty cash voucher na ito na naitago raw ni Patidongan. Sabi niya, ito raw ang patunay ng mga binabayad nila Atong noon sa mga pulis. Ang isang petty cash voucher nakapangalan umano sa isang police colonel na may halagang two hundred thousand pesos. two million pesos naman umano para sa isang police lieutenant colonel at mahigit two point six million pesos umano para sa isang unit ng P N P na siyang tumrabaho raw.
Intel lang kasi nakalagay doon. Pag sinabing Intel, yun na yung five hundred thousand, yun na yung bayad sa mga pinatay nila. Yung
Ito na yon si Patidongan nagsasalita.
overall naman na kinukuha ng isang kernel, yun ang monthly niya, two million.
Wow.
Ano kapalit nun? Ba't yung binibigyan ng two million?
Ay, yun na yun. Sa trabaho, yung protection, lahat na. Yun yung, uh, kumbaga, mas malaki yung kernel dahil mga tao niya yung nandun.
Sabi ni Dondon, paninindigan niya ang mga sinabi niya hanggang korte. Hinihinga namin ng reaksyon si Ang at ang P N P sa mga bagong pahayag ni Patidongan. Para sa G M A Integrated News, Emil Sumangil, nakatutok twenty-four oras.
Biro nyo, doon lang sa fifteen, ibig sabihin thirty million lang. thirty million na sa kanila lang, ha? So sa pulis lang ito. So imagine nyo na lang, ha? Magkano kaya sa mga police generals? Magkano kaya sa police chief? Ha? Ha? No wonder, no wonder, ngayon lang ito lumantad si Patidongan kasi nakikita niya si General Nicolas Torre lang ang P N P chief. Hindi nas, hindi nasisilaw sa pera, sa pera ni Atong Ang. Eh, it goes without saying na lahat ng mga P N P chief ni Duterte ay uh, nasa payroll ni Atong Ang or pati siguro mga dating police chief, ah, dalawang police chief ni under President Bongbong Marcos. Otherwise, uh, kung hindi sila nasa payroll, matagal na nila na-solve ito. Baka pagpasok parang ni President Bongbong Marcos, kasi nangyari ito mga killings twenty twenty-one twenty-two.
So inasikaso na ito ng uh, sino pa yung police chief ni President Marcos? Acorda ba yun una? So sana inasikaso na yun ng mga P N P chief noon. Inimbestiga na. Nalaman na na dyan pala sa, sa Taal Lake tinatapon. Bakit? It took three years. At uh, itong si Patidongan at yung isa pang alias uh, Brown, eh wala, wala talagang tiwala. Hindi sila lumantad dahil alam nila siguro na yung mga P N P chief noon sa time ni Duterte at time ni President Marcos ay uh, oh, kwan, parang uh, idol nila. <laughs> Sabihin na natin, idol nila si Atong Ang. Ah? So, <laughs> ah, to put it uh, to put it mildly, <laughs> idol na idol nila si Atong Ang. Kaya wala sila nagagawa laban kay Atong Ang. It took uh, a uh, the ascension into or the the appointment by President Marcos of uh, General Nicolas Torre para para magkaroon ng kumpiyansa at tiwala itong si Patidongan ah, at uh, uh, si at uh, yung si Brown para lumantad and to testify and to present evidence, kasama na yung mga yung mga C C T V, kasama na yung mga U S B, ah, video containing video of the killing, kasi ito yung uh, ito yung binibigay ng pulis kay Patidongan to show, para ipakita rin niya kay uh, Atong Ang di umano, and also siguro napapanood rin ni Gretchen na talagang pinatay, ha, pinatay, ha, uh, in a very in a very torturous way itong mga sabungero, siguro to give a lesson sa iba pang uh, sabungero. So ang latest dito sa fifteen policemen na mga bata ni, siguro ito marami pa ito, ito lang siguro na nakuha nila ng ebidensya, ay nilagyan na ni uh, P N P Chief uh, Nicolas Torre, uh, kwan na, na-restrict na yung mga movements nila and uh, pina-report na sila sa mga mother units nila, ha, para available sila kung kailangan kausapin sila ng D O J or kung kailangan ikulong na sila, ha. So uh, ito daw ang mga ito daw mga pulis ang nag-carry out ng cleansing operation. So cleansing, kumbaga inalis yung mga yung mga tiwaling mga mga sabungero na nag nag-game fixing. Uh, Siyempre, ah, kung sixty billion ba naman a month ang uh, ang nakataya. So pati ito mag, mag, magiging tempted talaga. Pero siyempre, hindi yan justification para patayin sila. Pwede sana sila kinasuhan na lang ni Atong Ang at pinakulong, ha? Mas mag, para sampulan, di ba?
So, at uh, kinonfirm naman ito ni uh, Justice Secretary Remulla na natanggap na nga ito ng nila ang mga voucher galing kay Patidongan, kay alias uh, uh, Totoy, at uh, nung tinanong uh, kung kakasuhan na ba nila ang mga pulis, sabi ni Remulla, uh, doon na papunta yan. That's where it's headed. Uh, so yun, tulad ng sinasabi natin noon, sana naman hindi lang itong mga pulis ang uh, ang kakasuhan, ha? <laughs> Kundi uh, uh, kasama talaga yung mga mastermind. Hindi naman pwede yung mga killer lang. Sino nagbayad sa kanila? Sinong mastermind? Dapat ito ang kasama sa kaso, ha? So yan, ha? So yan po ang uh, ang very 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 shocking. Although hindi na tayo nasa shock kasi alam naman talaga natin na nung, nung time ni Duterte, yung mga yung mga implementers of the law naging lawbreakers. Hanggang ngayon nga wala na si Duterte, pero yung uh, meron tayo mga lawmakers dyan sa Senado, kung kung uh, sino pa ang lawmakers, sila pa ang lawbreaker na gumagawa ng sarili nilang uh, konstitusyon. So alam niyo na kung sino mga yan. So grabe talaga. Grabe talaga, sinira talaga ng mga Duterte yung mga in, at uh, binaboy at kinorap yung mga institusyon ng gobyerno. Kasama na yung P N P, D O J, N B I, kaya kasama rin sa kaso yung dating Justice Secretary, kasama yung uh, uh, N B I Director, kasama yung uh, Solicitor General, ah, si Calida, yan, ha? Kasama yung C I D G Commissioner, ah, dami, uh, Unapolcom Commissioner, C I D G Officer, grabe, ha? Ah, pati kasama rin daw mga senador dito sa sa Isabong, ha? Yan. Kaya at uh, pati sa I C C kasama rin sila sa I C C case, ha? So yan, uh, ganon. Until now, nararamdaman natin yung mga effect ng paninira sa institusyon ni uh, Digong, ha? Yun. Uh, so yun po ang update natin dito sa issue na ito. Uh, we are keeping watch on this, lalo na hindi lang natin binabanta, hindi lang importante sa atin itong issue ng mga sabungero, issue rin dyan kay Boying Remulla. Kung talaga ba yung itong tao na ilan years na, na kagaya ni Atong Ang na di umano who is able to pay himself around, kumbaga nalusutan niya lahat ng mga kaso using his uh, billions of money, tingnan natin kung talaga bang isasama siya kaso siya sa kaso ni uh, ni uh, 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 Justice uh, Secretary Remulla. Ha? Tingnan natin. Kaya binabantay rin, hindi lang natin binabantayan itong kaso, binabantayan rin natin si Remulla. Kasi na, napaka very suspicious bakit uma- umabot ng three years ang uh, investigasyon na ito. Ito ata pinaka-longest investigation. Ha? So, yan. So before we end, gusto natin muna pagsalamatan yung mga nag-join sa atin. Si Mildred Concepcion, si Zoe Zoe, ah, si uh, Raul Tulio, si Edgar Sal- uh, Salazar, Edgardo Salazar, si Mildred Concepcion, ah, si twenty eleven Mama Mia, welcome back. Ha? Tama talaga sinabi ni Mama Mia. Follow the money. Money is their weakness. Yan na, yan na ang nangyayari. Mama Mia, ha? Si Menchu Yamamoto, welcome back. Happy to have you here. Happy to have you, have you here and good evening to you too. Pupunta kami, baka mag New Year, ka, New Year kami sa Japan this uh, December. Okay? Ah, uh, si Connie James, salamat. Uh, si Sakura thirty-five, ah, sabi ni Menchu Yamamoto, laki ng kickback ng mga pulis, I can imagine Bato and Albayalde. Yes, sinabi mo pa, Men Menchu, ah, Bato and Albayalde. Ah, at yung isa pa, yung mataba. <laughs> Ah, so lahat sila, and uh, can you imagine, Menchu, kung pulis ganito sa lower, low, middle level, mga general, mga hindi pa general, mga colonel pa lang, magkano na yung mga general, magkano na yung P N P chief, magkano na yung presidente, magkano na yung senador, magkano na yung congressman, magkano na yung isa pang miyembro ng uh, pami presidential family na inaambunan rin ni Atong Ang. You can only, we can only imagine, Menchu. Ah? Yon, thank you too kay Meli, Merlinda Estrella. Ah? Sabi ni twenty eleven Mama Mia, money gave them power, money will bring them down. Very true. Very true. Si Girlie uh, uh, Sumanghit, uh, good evening to you too. Si Agustin Mandro- Mondragon, thank you for joining us in this vlog. Mucho y mas gracias a todos. Uh, uh, happy weekend to all. Ha? Sabi ni Agustin Mondragon, kaya na kaya ni Bato ang mamahalin na relo. Yan, mga twenty-five million daw eh. Ha, isang relo. Ha? At yung sa pantalon niya, yung True Religion, yung favorite pantalon ko. Pero ang sa kanya, halaga, uh, kwan, seventy to one hundred thousand. Pantalon lang yun, ha? seventy to one hundred thousand.
True Religion, handmade yan. Meron naman tayo dyan, pero yung mga sixteen thousand lang kada pantalon, pinakamataas ata twenty-five thousand, pero sobra na yung seventy to one hundred thousand, ha? Relo na yun. Pero yun, sa bagay, ang relo ni, ni, ni Kwan, ni Bato ay yung mga twenty-five million. So, iba. So ngayon, nakikita nyo na. Ha? Baka dito rin, baka dito rin sa e-sabong money nang gagaling yung pambayad sa mga lawyers ng mga Duterte, both sa impeachment case at saka sa kaso dyan sa I C C. So okay, humabol si uh, Fido Bertulfo. Shout out, sir. Yes, thank you, thank you for joining us. Fidencio, Fidencio, sorry, Fidencio Bertulfo. Okay, sige. Thank you very much, everyone, for watching. Happy weekend to all and see you in my next vlog.